Hi guys! Good evening! So, ito yung ano natin, yung araw natin. At kahapon, nagbigay po si From Alaska ng pangmateryales ulit doon sa pagpapaganda or pagpapatuloy ng bahay ng aking sister. At binigyan siya doon diretso. At ngayon naman, after na nakuha ng pera sa aking sister noon, ay nag-PM ang aking sister na bumili sila ng mga materyales kahapon. At itong video na to, pinasa lang po sa akin ng aking sister. Kasi sabi ko sa kanya, mag-video ka para maganda, maganda at makita din ni From Alaska. Kasi sabi nga niya sa akin, From Alaska lang daw sasabihin. So, yun, sabihin ko na thank you so much kay From Alaska sa pagpapaganda ng bahay doon sa Lucena kahit wala ako doon. So, thank you so much. At yun na lang siguro. And thank you and I love you so much. <laughs> Alam mo na yun. Thank you and I love you for the blessings, to share your blessings. At sa aking family, thank you so much sa iyo. Basta ikaw lang, thank you, thank you, thank you. Alam mo na yun. Oo. <laughs> Yun na nga. And please guys, please watch this. <laughs> Bye! And finally guys, okay na po siya. Thank you guys. Bye! At abangan niyo sa susunod na video natin yung ating update doon sa serye ng aking kapatid doon sa Lucena. Bye guys, bye! Hi guys. Kaya, wala man yung adobong manok. Tuyo, pritong isda at ano. Ang ingay naman iring, oy, kumakain ako, Ming. Yan ang ulam natin. Ito ba? Ito ang ingay, tapos ang ingay pa ng pusa. Ming! Smile lang.
Mga langaw.
Kumusta na kayo guys? By the way guys, abangan sa ano ko, sa YouTube channel ko. Ang bahay sarili ng aking kapatid. Thank you so much kay ano, thank you so much kay Alaska kasi nga dahil sa kanya ay matatapos na rin yung bahay ng aking sister doon sa Lucena. Oo. Ngayon ay continue na po yung trabaho nila doon sa bahay ng aking sister. Continue na yung trabaho doon at saka ano, kahapon kasi bumili sila ng mga materyales sa ano, sa hardware. So ngayon tinrabaho na nila. Thank you kay ano, kay from Alaska. From Alaska, thank you so much sa'yo. Alam mo na yun. Thank you so much. And ingat ka dyan lagi. At thank you kasi andyan ka lagi sa family ko. Yun. Dahil sa kanya po ay nagtrabaho yung ano, yung bahay ng aking sister. Siya po yung nagsabi na tatapusin na po daw yung bahay doon. So ngayon, kahapon naman ay nagpadala siya para sa materyales at binili na po lahat yun. Oh, abangan niyo sa aking ano, video mamayang gabi. Kaya yun guys. Mamaya po mga 7 o'clock, ma-upload ko po mamaya mga 7 o'clock yung video sa YouTube channel ko, ang Bagyong Oyong.
Ang init. May pusa kasi dito. Balik tayo.
Ayan bro, bumili na agad tayo ng semento bro. At saka bakal. Lima muna.
Kunin mo at importante na.
Ayan ay